O, ayan na po. So, andito na po tayo, ang Master Ipong TV sa Barangay Culaylay. Ito na po start and finish line sa June 8. Ano po, dito na po ang tapos ng karera. Ito po. So, rorotahin po natin ngayon yung pong dadaanan. Hali po, samahan niyo po ako. Ayan po, nauna na po yung mga bata na kasama po natin. Ito po yung dadaanan mismo doon sa karera. Ay, ito po mismo yung rota ng dadaanan po doon sa karera sa June 8 ng Barnabas Eagles Club dito sa San Jose City. Kanilang pong region ay CLR 58. Ayan po. Na-meet ko na po sila kanina doon sa kanilang bahay at pinamerienda po tayo. So, salamat po kila ate na organizers po, si ate at kuya na organizer po dito pong palaro. Baltasar, Pamilya Baltasar. Ayan. Shoutout po sa inyo. So, ito na po yon, yung rota na dadaanan po ng karera. May humps po dito. Ingat-ingat po yung mga bata natin. May mga humps po dito. Ayan po, dire-diretso lang daw po doon. Ayan. So, dire-diretso, dire-diretso, hanggang doon. Hanggang pabundok daw po ito ay yung pong rota nila. Ayan po yung mga bata natin kasama. At nirorotahan na po namin dito. Tinitingnan namin yung pinakadadaanan ng ating pong palaro ng Barnabas Eagles Club dito po sa lungsod ng San Jose, Barangay Culaylay. Ito na po yon. June 8 po ito. Kaya nag-ocular inspection na po tayo ngayon ng mas maaga para makita po natin yung rota ng dadaanan po ng mga bisikleta po na manggagaling po sa iba-ibang mga lugar. No, malapit po dito sa San Jose. Kami po ay taga Cabanatuan, may pupuntang taga Gapan, may mga pupuntang taga Pangasinan po dito na talagang taon-taon po ay dumadayo dito po sa palaro, dito po sa Barangay Culaylay. Napakaganda pong sumali talaga dito sa mga ganitong mga palaro, mga tune-up games para po sa ating mga amateur category po ng mga bata na ito. Ang sinalihan po ng ating pong team, ang Ipong Developmental Team, ang Batang Placido Juniors, ay 15 below at saka 17 below category ng road bike tsaka mountain bike. So ito po yung rota, papabundok na daw po ito. Dire-diretso, dire-diretso po dito. Medyo malayo-layo, no? Ilang kilometro din.
Ayan, dire-diretso po yan, no? So, medyo masikip po ang daan. Talaga pong, ayan po, nirorotahan po namin ngayon. Masikip po ang daan ng amin pong tinitingnan po namin dito talaga. Medyo paahon. Ito, may paahon na po dito. Kaya medyo hirap na po silang konti para po makita po nila yung trail. Ayan na po, medyo bako-bako po yung, oops. Medyo bako-bako. At may mga aso pa po dito na nananahol. Ayan, ayan. Hey! Ayan, binawal ko po yung aso at natakot po yung aso. <laughs> Hindi po pwedeng may aso, no? Pagka po may karera, eh, talaga marami po yan. Ayan po. Sige, dire-diretso lang tayo. Dire-diretso lang dyan. Tapos sabi kakanan. Pakanan daw yan, mga anak, eh. Pakanan. Yan po yung, ito na po yung dadaanan nating rota sa June 8 ng ating mga bike, mga cyclist natin, mga amateur cyclist natin. Yan, diretso lang. Kanan dyan. Diretso lang. Titingnan lang po namin yung kalsada dito na amin pong dinadaanan kasalukuyan. Yan, o. Nirorotahan na po namin at nang makita po ang mga dadaanan po natin. Medyo may mga bako-bako po na daan. Oo, ingat din po tayo sa mga bako-bako na daan. Kasi yan po yung papabundok na na sinasabi po dito. Ayan, o. Ito yun. Ayan na po yung bundok. Nakikita na po namin yung sinabi po ni ate kanina na rota ng bundok. Diretso po dun sa bundok. Ito yung bundok. Barangay Culaylay, San Jose City. Nandito po ngayon live ang Master Ipong TV upang tingnan po namin, mag-ocular inspection po kami sa rota ng amin po mga dadaanan sa June 8 po sa karera. Pakarera po ito ng palayan ng ating pong mga kaibigan na Eagles Club, ang Barnabas. Barnabas Eagles Club. Barnabas Eagles Club, CLR 58. Ayan.
Diretso, ay dito na. Dito ba? Diretso lang, diretso lang. Dead end. Sige anak, diretso lang tayo. Pabundok daw yan eh. Oh, so medyo rough road po ito. Rough road po ito. Ayan. Simentado po ulit. Paikot lang daw yan eh, paikot. Medyo malawak din po itong mga iikutan. Medyo malayo-layo po yun eh, no? Ilang kilometro din to eh. Oh, ito yung mga dadaanan nyo sa June 8. Yan o, may ganiri pa. Medyo bukid na po ito. Dadaanan po nila sa June 8. Ayan o. Oops. Ito yung medyo daan. Hindi pa masyadong sementado. May mga bako-bako, may mga sira-sira na mga daan. Kaya dapat maingat po yung ating mga bikers na lalahok po dito. Ayan o, hindi po patag na daan. Bigla na lang pong may, ayan o. Kaya mainam po, nirotahan na namin ito nang makita po ninyo. Ito po yung rota ng dadaanan po natin sa June 8. Ano? Kasama ko po ngayon yung dalawa pong bikers ng IDT o Ipong Developmental Team, trained by none other than Placido Valdez. So, ayan po. Ito po yung tinatawag nating Batang Placido Juniors. Sila po yun, IDT. Medyo bundok na po ito. Duluhan na po ito. Trail natin. Talaga pong ganito kami pag sumasali sa mga karera, talagang tinitingnan po namin, ini-inspection po muna namin yung pong rota ng dadaanan po ng karera para po maging magamay na po nila yung lugar, yung layo lugar ng pagdadaanan po ng karera. So medyo pabundok na to, gubat na. Kami na lang po yung dumadaan dito. Ayan. So, ito yung dadaanan natin sa June 8. June 7 po, sinabi ko na po, nakipag-coordinate na po tayo dito sa mga ka-Eagles po natin dito na dito na tayo matutulog sa Barangay Hall. May aircon naman daw po doon. At i-accommodate na po nila tayo dito. June 7 pa lang. June 8 po ang kanilang pakarera.
Yan na. So medyo malayo na po kami. Papabundok na po ito. So, ito yung sinasabing pabubundok. Maganda naman pala, no? May sementado naman pala hanggang dito. Kaya lang po, medyo malayo-layo. Malayo-layo po itong karera. Kaya lang masikip po talaga yung kalsada. Gitgitan, magiging gitgitan kung mga ilang daan yung siklista dito, eh talaga pong takaw aksidente kasi masikip po yung kalsada kasi bukid na. Masikip po yung daan. Mapupunta sila dyan sa mga batuhan pagka sila nagitgit. Malaglag sila dyan sa irrigation. Ayan eh, masikip po yung daan, oh. Oh, kita nyo? Isang kotse lang po ang kasya rito. Kaya